Ilang sandali bago mag alas otso ng umaga ng linggo noong December eight, nineteen forty-one, mahigit isang daang mga eroplano ang lumitaw sa himpapawid ng Oahu, Hawaii. Matapos ang halos kalahating oras na pag-ulan ng mga bomba at torpedo, lubos na nawasak ng Imperial Japanese Navy ang pinakamalakas na naval fleet sa kasaysayan. Target ng dalawang bugso ng pag-atake ng I J N Air Service ang mga barkong pandigma ng Estados Unidos. Paano nalusutan sa pag-ataking ito ng mga Hapones ang pinakaprotektadong instalasyon ng U S? Ano ang implikasyon nito sa kasaysayan? Sasagutin natin yan at iba pang mga katanungan sa ating episode na ito. Nagsimula ang paghahanda para sa Pearl Harbor sa mga unang bahagi ng nineteen forty. Sa taong iyon, nasa kasagsagan ang Japan sa pananakop niya sa China. Kasabay ng pagsiklab ng ikalawang digmaang China-Japan, nagalit ang U S at iba pang mga Western powers. Sinampal ng Amerika at Britanya ng economic sanctions ang Japan. Dahil dito, nahirapan ang mga Hapones na makakuha ng mga likas na yaman na kailangan sa kanyang pananakop tulad ng goma at langis. Pero panandalian lamang ang suliraning ito ng Japan. Solusyon sa kanyang problema, ang mayaman sa likas na yaman na French Indochina o Vietnam at Indonesia. Naglalaway na makamkam ng Japan ang goma ng Indochina at langis naman ng Indonesia. Mahihina lamang ang militar ng mga bansang ito, kaya madali lamang na magapi ng mas modernong Imperial Japanese military. Kung makisawsaw naman ang mga British at iba pang mga among kolonya ng mga target na bansa, handa ang Japan na labanan din ang mga ito. Sa hinuha ng Japanese war planners, di pagtutuunan ng pansin ng mga Western power ang kanilang Asian colonies dahil sa nooy digmaan sa Europa laban sa Alemanya. Dahil dito, ikinasa ng Japan ang paglusob sa mga target na bansa noong nineteen forty-one. Ngunit malaking balakid para sa mga Hapon ang Estados Unidos. Nakabase kasi ang malaking U S military presence sa kolonya nito sa Asia, ang Pilipinas. Bagamat neutral sa digmaan sa Europa, ang Amerika ay pangunahing sumusuporta sa Great Britain. Nagpapadala ng mga armas at iba pang gamit pandigma sa mga British ang mga Kano sa pamamagitan ng Lend-Lease. Sa makatwid, magkaibigan ang U S at U K.
Ang katotohanan ito ang nagbigay ng agam-agam sa pamahalaan ng Japan na kalabanin maging ang Amerika, pero mapilit ang mga utak pulbura ng mga opisyal ng Imperial Japanese Military na kumbinsi ng mga ito ang Japanese Emperor na kailangang durugin maging ang mga Amerikano sa Pilipinas upang walang maging balakid sa pananakop ng Japan sa buong Asya. Maliban sa Pilipinas, napagkasunduan na rin na upakan ang malakas na U S Naval Fleet na nakabase sa Hawaii. Kaya sinimulan ang pagbalangkas sa pag-atake sa Pearl Harbor bilang preemptive strike. Inatasang manguna sa plano ang pinagpipitagan at U S-educated na si Admiral Isoroku Yamamoto. Kabilang si Yamamoto sa mga opisyal ng sandatahang lakas ng Japan na ayaw sa isang digmaan laban sa Amerika. Nakita kasi ni Yamamoto ang lakas at kapasidad ng U S sa isang malakihang digmaan nang minsan siyang nadestino sa Washington bilang Navy diplomat noong mga nineteen twenties. Ngunit dahil sundalo, kailangan ni Yamamoto na tumalima sa utos. Para sa operasyon, inihanda niya ang malakas na Kido Butai. Ibinatay ni Yamamoto ang operasyon sa unang carrier-borne naval attack ng mga Briton sa Taranto, Italy noong nineteen forty. Kasama niyang nagplano sila Rear Admiral Ryunosuke Kusaka, Commander Minoru Genda at Captain Kameto Kuroshima. Ano ba ang layunin ng operasyong ito? Una ay palubugin ang mga battleship na nakahimpil sa isla. Paniwala kasi ng mga Hapones, panghinaan ng loob ang mga Amerikano kung makitang nawasak o napalubog ng mga Hapones ang kanilang dambuhalang mga battleship. Ikalawa, lumpuhin ang U S Pacific Fleet kahit hanggang anim na buwan. Sa pagtataya ng mga Hapones, lubusan nilang masakop ang Asya sa loob ng kalahating taon habang di nakakagalaw ang mga Amerikano. Pagkatapos, paghahandaan nila ang isang mahaba at madugong pakikidigma laban sa lupaypay ng Amerika. Susundan ito ng isang malaking pagtutuos na tuluyang dudurog sa sandatahang lakas ng Estados Unidos. Kaya, kailangan nila ang isang mabilis at mapaminsalang pag-atake na gagawin laban sa Pearl Harbor. Pupuntiryahin ng mga Hapones ang mga barko at titiyaking madudurog ang mga ito at wala nang iba pang magiging target. Samantala, nakahimpil sa Pearl Harbor ang umaabot sa walumpung mga barko.
Walo sa mga ito ang mga barko de gera o battleships, ang capital ship ng U S Navy. Pito sa mga battleship ay nakahilera sa battleship row at isa naman ay naka-dry dock dahil inaayos. Nandoon din ang walong mga cruiser maliban pa sa dose-dose ng mga destroyer at mga auxiliary ship. Kaya lang, ang kanilang inaasam na tatlong U S aircraft carrier ay wala noon sa Pearl Harbor. Ang mga ito ay nagpatrolya o kaya ay nasa U S mainland ng araw na yun. Pitong buwan bago ang pagsalakay, sinimula ng I J N ang masinsinang pagsasanay sa mga piloto ng gagamiting mga eroplano. Sa kabila nito, patuloy na nililihim ng Japan ang balak nitong pakikidigma sa U S. Ito'y kahit pa malakas ang kutob ng maraming mga Amerikano na may napipintong digmaan sa pagitan ng dalawang bansa. Habang naghahanda ang Kido Butai, nagpapatuloy naman ang diplomasya ng Tokyo at Washington sa pagsisikap na pahupain ang tensyon ng dalawang bansa. Bagamat pinaghanda at pinaalerto ang mga base militar ng Amerika sa posibleng banta ng pag-atake, wala sa hinagap ng karamihan na ang Pearl Harbor ang unang uupakan. Kumbinsido ang karamihan na baka mas una pang lulusubin ang Pilipinas dahil sa malaking presensya ng mga eroplano at ground troops ng U S dito na magiging hadlang sa balak ng Japan na pananakop sa Asya. Marami din ang mga nag-aakalang di kaya ng mga Hapones na maglunsad ng mga sabay na naval attack sa magkakahiwalay na mga lugar. Ang strike force ni Yamamoto ay binubuo ng anim na mga fleet carrier ng I J N at ang kanilang complement air wing na three hundred fifty na mga eroplano. Limang midget submarine din ang aabante ilang sandali bago makarating sa target ang main strike force. Sa dalawang bugso ng pag-atake, pangungunahan ni Lieutenant Mitsuo Fuchida ang siyamnapung B five N Nakajima torpedo bombers o kilala sa mga kano bilang Kate. Target ng mga bombers at ng kanilang tangan na eight hundred kilogram na bomba at Type ninety-one torpedo ang mga battleship at carriers na maaabutan sa Pearl Harbor. Kabilang ang mga Kate ni Fuchida sa one hundred eighty-three na mga eroplanong unang lulunsad mula sa mga carrier hilaga ng Oahu. Habang papalapit ang formasyon ng unang bugso ng mga eroplano ng I J N, nahagip ito ng isang S C R radar sa isang burol sa hilaga ng isla. Kaya lang, kulang ang impormasyon na ibinato ng dalawang bagitong U S Army personnel na nakaposte sa naturang radar station.
Inakala tuloy ng opisyal na tumanggap sa impormasyon na ang mga eroplano ay ang anim na paparating na B seventeen bomber mula sa California. Huli na nang malaman nilang nilulusob na pala sila ng mga eroplano ng Japan. Batay sa plano, unang lulusob ang mga Kate upang bayuhin ang nakadaong ng mga barko sa Oahu. Kaya lang, mabagal at uugod-ugod ang mga Kate dahil sa tangan nitong mga bomba. Dahil dito, unang nakarating sa target ang mga matutulin na Val dive bombers na agad nagpaulan ng mga bomba sa timog na dulo ng Ford Island. Pagka seven fifty-five, tinumbok ng walong bomber mula sa carrier na Soryu ang nakahilerang mga barko sa kanlurang bahagi ng Ford Island. Nang makitang wala ang tatlong mga U S carrier, nagpatuloy patimog ang section leader na si Lieutenant Nagai at ang kanyang wingman upang hanapin ang mga American capital ships. Pero umatake naman ang anim na mga eroplano at tinamaan nila ang lumang battleship na Utah, pati na ang U S S Raleigh. Makalipas ang mahigit sampung minuto, tuluyang tumaob ang Utah. Umikot sa Ford Island si Nagai at tinira ang inakalang battleship na nakadaong sa kabilang pantalan ng Hickam Field Island. Nasira ang lumang cruiser na Helena pati ang katabi nitong mine layer na Oglala nang masapol ng isang torpedo. Nang makitang isang lumang cruiser lang ang tinarget ng kanyang opisyal, lumiko ang wingman ni Nagai at pinuntirya nito ang katapat na Battleship Row. Mula naman sa kanluran, sumulpot ang walong mga eroplano mula sa carrier na Hiryu. Tinumbok ni Lieutenant Hirata at ng kanyang ayudante ang Battleship Row. Apat ang nagpakawala ng mga torpedo sa Helena at Oglala pero di nakatama. Ang dalawa namang iba pa ay sumunod kina Hirata sa Battleship Row. Sa mga sandaling iyon, limang mga eroplano mula sa Soryu at Hiryu ang nakaumang sa mga nakadaong na battleship. Nakasalubong ng mga ito mula sa silangan ang dalawang dosen ng torpedo bombers na papasok din ng Battleship Row. Dose sa mga eroplano ay mula sa Akagi at pumasok mula sa timog silangan tatlong minuto bago mag alas otso. Kaya napagbuntunan ng pagbobomba ang dalawang barko sa timog na dulo ng Battleship Row. Ang Colorado class battleship na West Virginia at ang Nevada class na Oklahoma.
Maging ang apat na eroplano mula sa Hiryu ay nakisali na rin sa pagbayo sa dalawang U S battleship. Isang eroplano mula sa Akagi ang kumaliwa at naghulog ng torpedo sa California. Isa pang eroplano mula sa Soryu mula sa Hilagang Silangan ay tumumbok sa California. Sa kabila ng unang pagkabigla, unti-unti na nakamaniobra ang mga nasa naval base upang rumesbak. Kaya nang sumulpot ang mga eroplano ng Akagi, nakapaghanda na ang ilang mga anti-aircraft gun crew mula sa mga natamaang barko. Sinalubong ang mga eroplano ng umaatikabong anti-aircraft fire na nagpahirap sa kanilang bombing runs. Nagliliyab na A A fire din ang nadatnan ng sumunod na labing dalawang bomber mula sa Kaga. Lima sa mga ito ang pinabagsak habang pumapasok sa Battleship Row. Dahil sa lumalakas na depensa ng mga barko, tumagal ng mahigit onse minutos ang dapat sana isa at kalahating minutong pag-atake. Sa kabila nito, labis na napinsala ang Oklahoma at West Virginia. Sa dalawamput isang torpedo na inihulog ng mga Japanese aircraft, dose ang para sa Oklahoma kung saan lima ang tumama. Dahil sa tinamong pinsala, tumaob ang Oklahoma makalipas lamang ang labinlimang minuto. Pitong torpedo din ang tumama sa West Virginia na nagpalubog sa kanya. Nilamon naman ng sunog ang California dahil sa dalawang tama ng torpedo bago tuluyang lumubog. Sunod na lumitaw ang apatnapu't siyam na mga high-level bombers ni Fuchida. Muling nagpaulan ng mga bomba ang mga Japanese bombers. Nadaplisan ang Maryland. Dalawang beses naman na tinamaan ang Tennessee at ang West Virginia. Nadamay pa ang repair ship na Vestal na nakadaong katabi ng Arizona. Pero mas napuruhan ang Pennsylvania class na Arizona. Isang torpedo ang tumama sa puwitan ng barko at isa naman sa pangalawang gun turret. Ang tama na ito ay sumindi ng apoy sa imbakan ng mga bala at lumikha ng isang napakalakas na pagsabog. Nahati sa dalawa ang barko at lumubog. Mahigit isang libong mga tripulante ng Arizona ang nasawi. Sa lakas ng pagsabog, nakunan ng video ang pagyanig mula sa hospital ship na Soles na nakadaong sa kabilang dako ng isla. Ilang araw ding nagliyab ang isang malaking sunog mula sa lumubog na Arizona. Tanging ang Nevada lamang ang di napuruhan. Nagpumilit siyang makasibat ng Battleship Row at uugod-ugod na lumayag patimog.
Samantala, isang midget submarine na unang pumuslit sa daungan bago ang pag-atake ang naispatan ng U S S Curtiss. Ang apat na kasama ng Japanese mini-sub ay una nang nasukol at napalubog bago pa makapasok sa Pearl Harbor. Agad na pinaputukan ng Japanese sub ang Curtiss pero nakailag ang U S ship. Mabilis namang nagpaputok ang Curtiss at tinamaan ng punglo mula sa isang five inch cannon ang kalaban. Sa puntong ito, patungo din sa direksyon ng naglalaban ng mga sasakyang dagat ang U S destroyer na Monaghan. Nang makita ang kumprontasyon, bumilis ang Monaghan upang banggain ang Japanese sub. Pero mabilis na nakaiwas ang kalaban at nagpakawala ng kanyang huling torpedo. Ngunit di nakatama ang midget sub at tuluyang sumabog nang napuruhan mula sa mga inihulog na depth charges ng Monaghan. Nasawi lahat ng dalawang crew ng Japanese mini-submarine. Bago mag alas nuwebe, lumitaw ang one hundred sixty-seven ng mga eroplano ng mga Hapones. Ito na pala ang ikalawa at huling bugso ng kanilang pag-atake. pitungput walong mga Valve dive bombers ang naatasang tirahin ang makitang mga battleship at mga carrier. Ngunit sa mga oras na ito, wala na ang element of surprise para sa mga Hapones. Kaya nagkagulo ang paglusob ng second wave dahil sa umaatikabong anti-aircraft fire. Tila nakiayon pa sa mga Amerikano ang panahon dahil natatakpan ng mga ulap ang himpapawid ng Pacific Fleet Base. Ang nangyari ay karamihan sa mga eroplano ay umatake sa mga inakala nilang battleship. Ito'y kahit marami pang ibang magagandang target sa mga daungan, kabilang ang walong cruiser at marami pang mga destroyer. Isa sa mga kinuyog ng second wave ay ang papatakas na U S S Nevada. Bandang alas otso singkwenta y kwatro ng umaga, labing walong mga Valve dive bombers mula sa magkasalungat na direksyon ang umatake sa Nevada. Limang mga torpedo ang tumama sa barko dahilan upang mapilitan ang kapitan na isadsad ang barko upang di tuluyang lumubog. Tatlong dive bombers naman ang muling tumugla sa California kung saan isang bomba ang tumama. Siyam na mga bombers naman ang tumarget sa battleship na Pennsylvania. Kaya lang, mas napuruhan ang nadamay ng mga destroyer na nasa unahan ng Pennsylvania, ang Downs at Cassin na parehong lubhang nasira. Isa pang tinarget ay ang battleship na Shaw. Labinlimang mga bombers ang dumasda sa Shaw at nagpaulan ng mga eksplosibo na sanhi ng kanyang pagsabog. Samantala, nakahanap ng katapat ang U S S Curtiss ng isang may tama na Valve dive bomber ang biglang bumulusok papunta sa barko. Ilang minuto ang nakalipas, tinamaan naman ang Curtiss ng isang bomba. Di rin nakaligtas ang Raleigh, ang unang tinamaan ng torpedo sa unang bugso ng pag-atake.
Limang dive bomber ang umatake at isa ang nakatama sa nooy tumagilid na battleship. Bahagya ring nasira ang U S S Honolulu nang tamaan ng bomba mula sa second wave. Pero maraming mainam na target ang tila nakaligtaan ng mga Hapones. Tulad na lamang ng destroyer na Phoenix na halos katabi lamang ng tumagilid na Vestal. Maliban sa mga fuel depot, di rin pinansin ng mga eroplano ng I J N ang naval yard kung saan nakadaong ang kumpol ng apat na ten-ton cruisers. Sampung eroplano lamang ang pumuntirya sa dakong ito ng isla at tanging ang Honolulu lamang ang nadaplisan. Pagka alas nuwebe trenta, tuluyan nang natapos ang pag-atake ng mga Hapones. Sa paglusob na ito, umabot sa two thousand three hundred thirty-five katao ang nasawi at one thousand one hundred seventy-eight naman ang sugatan. Kabilang sa mga nalagas ang animnapu't walong mga sibilyan. Limang mga battleship ang napalubog, ngunit tanging Arizona at Oklahoma lamang ang di na naiahon pa. Tatlo sa mga battleship na lumubog ang na-recover, kinumpuni at muling sumabak sa digmaan. Ang ibang mga battleship naman ay nagtamo lamang ng kaunting pinsala. Dahil sa nangyari, sumiklab ang galit ng mga Amerikano. Agad nagdeklara ng giyera sa Imperial Japan si President Franklin D. Roosevelt at ang U S Congress. Sa kabila ng matinding pinsala, may nakaligtaan ang mga Hapones. Nakaligtas sa kanilang pag-atake ang mga U S aircraft carrier. Ang pagkakamaling ito ay pagsisisihan ng mga Hapones nang rumesbak ang U S gamit ang kanilang mga carrier ng sumunod na kalahating taon.